Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome tayo sa aking channel, Mallari's Garden. Nakita niyo itong bougainvillea ko na to. Ito yung Jinda Yellow. Dito, maganda yung pagkakabulaklak niya, pwede pa. Pero dito sa gawi dito, mahaba, nakalaylay. Siyempre, nanghihinayang naman tayo na putulin, di ba? Sayang. Tataas natin na pag ganyan. Lalagyan natin ng stick. Ayan, marami dito. Yung mga nakalaylay na ganito, mas lalong gaganda. Lalagyan natin ng stick na pag ganyan. Ayan, kukuha kayo ng ano. Ito yung kawayan pwede o kaya yung buho. Ito. Ito, tama-tama ganito kataas. Gagawin lang natin. Tayo sangkala na ganyan. Bibiyakin natin. Lock. Biyak. Dito lang ang paggawa. Lock. Ito lang ang paglalagay ng mga stick na ganito. Ito, may tulis na dito. Tinulisan ko na. Kuha lang tayo ng sako. Yung pantali natin. Ganito lang gagawin natin. Kasi ito mga sayang, nakalaylay na. Dito, ibaba na natin dito para tanaw na tanaw ninyo. Ito lang gagawin natin. Unahin natin yung pinakamataas. Ito, pwede natin itusok dyan, kahit saan dyan. Pwede. Tusok natin dyan sa pinakapat niya. Tingnan natin yung hindi tatapat sa pinakaugat. O, ganyan. Matibay.
Malaki gaganda kasi nito pag nilagyan natin ng stick. Saka hindi natin masasayang itong mga sanga niya. Tali lang muna natin dito sa ibaba. Ganyan lang. Para maitaas natin. Ito sa umpisa, parang hindi magandang tingnan kasi hindi sakto yung pinagkaunat niya, di ba? Pero bukas, kinabukasan, makikita nyo maganda na. Ayan, lagyan natin dyan. Kahit dalawa lang ang tali. Ito, hindi masasaktan. Tuloy-tuloy siyang mamumulaklak. Bukas maganda na yan. Yung mga dahon niya na yan, bukas, babagay na yan. Aayos na sila. Pwede natin sa isang stick, pwede natin dalawa ilagay natin. Ganyan na. Parang hindi maganda pagka sa umpisa, di ba? Yung dahon kasi hindi nakaayos. Pero bukas, ayos na yan. Ayos. Tapos dyan, dito naman tayo. Titingnan lang natin kung saan babagay. Dito. Susukulin natin dito. Ayan. Ito, matigas na to. Hindi natin tatali. Ito itatali natin. Yung nakalaylay. Talagang namumulaklak na eh. Ang daming bulaklak oh. Saka ano, talagang magandang mamulaklak itong Genda Yellow na to. Masipag. Tiyaga-tiyaga lang. Pero maganda magiging ko ito. Kaya dito nakalaylay oh. Pwede natin itali ulit dyan. Ganyan.
Ito, pwede na rin natin isama dito. Ito. Saan ba yun? Ito. Pwede natin isama dyan. Mas dadami pa ang bulaklak pagka na ganito. Kasi yung iba, ano, pagka mababa lang yung ano, yung pot mo, pagkaraan mababa yung stand, yung iba sumasayad sa ground. Kaya hindi siya makabulaklak ng marami. Pero pagka naita-stick mo na ganito, malagyan mo ng ganito, mas dadami pa yung bulaklak niya. Kasi ano eh, mainitan siya ng gusto saka mahahanginan. Ganyan. Ito, mapupuno ng gusto ito, lalong dadami ang bulaklak nito. Eh kung matyaga talaga tayo, pagkaraan eh gustong-gusto natin yung bougainvillea natin, eh kayang-kaya natin gawin ito. Ito naman eh hindi ka pa uubos ng ano dito. Eh makagawa ka na isa eh, ano, kalahating oras kamo, matagal na yon. Yung 20 minutes, tapos na. Kung malalaki, kung maliliit eh, sandali lang. Ayan. <clears throat> Tingnan natin yung mga ano, ganda. Mas lalong tatagal yung bulaklak niya. Yung apat na ano, na stick, tamang-tama na yon sa isang pot. Ayan, nakatayo na, di ba? Gagawin natin apat yung stick natin. Hindi naman magandang tingnan pagka masyadong marami. Ay, kagaya dito, nakalaylay dito. Oh. Itataas natin ngayon ito. Bakit hindi gaganda, di ba? <clears throat> Hoy. Putol. Ulitin natin.
Sarap mag-alaga ng bougainvillea eh. Kahit na ganito, eh talaga yung mga halaman dapat konting alaga eh. Tiyaga. Ayan, yan. Tatayo na yan. Bukas yan. Ganda na yan. Apat na, di ba? Ito, pwede na natin iangat-angat ito. Tatalian na lang natin ng maluluwag. Ganyan. Pwede natin isama-sama sa gilid-gilid niya. Kahit isang tali lang. Maluwag lang. Ah, di ba niya? Maganda na, di ba? Kahit ito. Iangat lang natin ng konti. Huwag lang natin higpitan. So, umpisa lang na parang ganyan, sama ano, pero bukas ayos na yan. Diba? Ganda na. Ito pa. Tali pa natin ng konti. Maluwag lang. Ito, tali pa natin dito. Ah, wala na nakalaylay, di ba? Ito pa, ito na lang. Isa.
So lang ganito pagka mga rooted. <clears throat> Kasi siyempre mababa. Okay na, di ba? Bukas yan yung mga dahon niya. Kaya sabi ko nga kanina, tsaka ito, yung mga nakaganyan. Bukas okay na yan. Naiayos na niya yung ano niya, yung sarili niya. Ganyan lang. Ay, dati kanina eh, dami nakalaglag. Pero yan, sabi ko nga, sa umpisa lang medyo ganyan, pero mawawala yan, gaganda yan. Lalabas lahat yung mga bulaklak niya dito sa gilid niya. Lang paglalagay ng mga stick, alam niyo yung kahit yung mga matatangkad na natin ng mga bougainvillea, yung kasing taas ko. Kaya lang lumalaylay na ganyan, yung mga rooted, di ba? Kasi meron mga bougainvillea talagang malalaki. Ang ganda rin lagyan ng stick yon kasi magiging parang pyramid siya na pag ganyan, punong-puno siya ng bulaklak. Kaya lang yung ano, yung stick niya, yung medyo matibay na, hindi kagaya nito na buho lang. Kasi ito, pag mataas na, yumuyuko na itong stick ng buho lang kasi ito. Yung matibay na kawayan o kaya pwede rin steel na yung maliliit. Diretso mo na ganyan. Ganda. Ganyan lang paglalagay. Dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Pag nagustuhan nyo ang video ko nito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!